Maligayang pagbabalik sa Room 666.
Ilang taon na nang magsimulang indahin ni nanay ang madalas na pagsakit ng ulo. Samantalang si tatay naman ay ang pamamanas ng kanyang paa na siyang naging dahilan ng paghinto niya sa trabaho. Sinundan naman ito ng aming babaeng bunsong kapatid. May mabahong amoy na nanggagaling sa kanyang ari. Nagsusugat din ito na nilalabasan pa ng nana. Maihahalin tulad sa amoy ng bulok na itlog ang baho nito. Sa ngayon ay sa kapatid ko munang nasa ibang bansa kami umaasa sa pang-araw-araw na gastos. Hindi rin kasi ako pinayagan nito na magtrabaho dahil mas gusto niyang mag-focus ako sa pag-aaral ko. Nasubukan na namin ang kumonsulta sa doktor, pero ayon sa mga ito, normal naman ang lahat ng ginawang procedure sa magulang at sa kapatid ko. Wala silang nakitang problema rito na aming pinagtataka. Kaya nang dahil doon ay naghinala na kami. Hindi kaya't dulot ng kulam ang lahat ng ito. Lumapit kami sa isang albularyo na malapit lang sa aming lugar. Subalit, agad itong tumanggi dahil masyado raw malakas ang kulam na ginawa kay nanay. At ito ay tinatawag na paktol, ang pinakamabangis sa lahat ng uri. Imbis na manika at karayom, bungo raw ang gamit dito. Sa pamamagitan ng bungo, pinapasak sa butas nito ang hibla ng buhok o di naman kaya ay litrato ng biktima. Ang may-ari ng bungo na namayapa na ay inuutusan ng mangkukulam na magbigay sakit sa kukulamin nito. Habang tumatagal ay mas lalong tumitindi ang kanilang nararamdaman. Nawawala na kami ng pag-asa na humanap pa ng manggagamot. Si kuya na nasa ibang bansa ay nag-aalala na rin sa kalagayan ng aming mga magulang at bunsong kapatid. Sa aming bahay ay ako lang ang natirang walang nararamdaman. Ginugol ko ang ilang araw ko sa paghahanap ng manggagamot. At sa online, sa pamamagitan ng post ko sa isang Facebook group, nakontak ko ang isang matandang babae na kaya raw umano alisin ang sumpang kumapit sa amin. Sinabihan ako nito, sa araw na Biyernes pagsapit ng dilim ay gagawin namin ang ritual. Bagamat malayo ang tirahan nito sa amin ay hindi naman ito naging hadlang sa panggagamot.
Sa panahon ngayon, hindi na raw niya kailangang dayuhin kami dahil kahit pangalan na lang daw ng pasyente ay kaya na niyang gamutin. Wala pang sospek o pinaghihinalaan ng mga magulang ko na gagawa sa amin ng ganito dahil likas ito na mabait at matulungin sa abot ng makakaya. Isang babae, mahaba ang buhok, kulay pula ang mga kuko, mapula ang labi at puno ng kolorete. Siya ang kumulam sa inyo. Deskripsyon ng manggagamot. Sa gitna ng pakikinig ni Nanay ay pumasok sa kanyang isipan ang isa naming kapitbahay. Lahat ng sinabi ng manggagamot ay tumutugma rito. Si Ate Melda. 3 taon na ang nakakalipas nang huli silang mag-usap nito at dati silang magkaibigan. Nilapitan daw siya ni Ate Melda upang hiraman ng pera. Ngunit ng mga panahon na yun ay gipit at nangangailangan din kami dahil kasagsagan ito ng kwarantina. Sumama raw ang loob ni Ate Melda at nagbitaw ng masasamang salita. Nakapag-abroad lang ang anak mo eh, lumaki na ang ulo mo. Ang kadamutan, may karma yan. Ginagasta ang pera, hindi pinapabulok sa pitaka. Reklamo ni Ate Melda at nag-iwan ng masamang titig kay nanay. Tumindig ang mga balahibo namin at nagkaroon ng takot sa dibdib. Kumuha ng isang papel na pinahiran ng kaunting langis ang manggagamot. Sa ilalim nito ay nakasindi ang isang kandila. Rito ay ipinaibabaw niya ito na bahagyang malapit sa apoy hanggang sa mabuo ang isang imahe. Isang itsurang babae. Lahat kami ay nagulat nang makita at makumpirmang si Ate Melda ang may gawa sa kulam. Inggit na may halong galit ang ugat ng pagbibigay sakit. Masyadong malakas ang kulam dahil malalim daw ang pinaghugutan nito. Ngunit hindi naman daw ito magiging problema upang gamutin kami. Sa harap namin ay nakasindi ang isang kandila at sa likod nito ay naroon ang cellphone. Maghawak-hawak kayo ng kamay. Anumang mangyari ay huwag na huwag kayong bibitaw. Utos sa amin ng manggagamot. Nagsimula na sa pagbilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung kakayanin ko ito dahil ako raw mismo ang magpapagaling sa mga magulang at kapatid ko. Tanging ako lang. Ako ang medium.
Dahan-dahan kong ipinikit ang mga mata ko habang nakahawak ang aming mga kamay. Ang mga sumunod na tagpo sa pisikal kong katawan ay hindi ko na maalala pa. Basta't sa pagdilim ng aking paningin ay dumilat na akong nasa ibang lugar. Kasama ko na ang manggagamot. Magkatabi kami at nasa gitna ng isang masukal na lugar, ang gubat. Sa harap namin ay naroon ang isang malaki at lumang bahay na yari sa kahoy. Magtungo na tayo ron, saad ng manggagamot. Nilakad na namin ang aming mga paa at nagsimula na sa pagbigat ang aking katawan. Tila may pumipigil sa akin na bagtasin ang bahay na yun. Subalit nilabanan ko pa rin ito dahil gusto kong malunasan ang karamdaman ng aking pamilya. Sa pagtungtong namin sa lumang bahay ay tumambad sa akin ang maraming nakakalat na kandila habang nakasindi ito. Maraming pinto at sa loob nito ay naroon daw ang mga ginamit pangkulam kanila nanay, tatay at bunso. Iginagala ko ang aking mga mata sa malaking bahay na ito at sa paligid ay maraming itim na kaluluwa na siyang mas nagbibigay ng takot sa akin. Sobra akong nangilabot sa tuwing makakasalubong ko ang mga ito. Agad kong pinasok ang unang pintong nadaanan ko. Hubot-hubad na nakaupo ang kapatid ko sa paligid ng nakapabilog na kandila. Hindi ko maiwasan ang maluha dahil sa kaawa-awang itsura nito. May mga sugat ito na gawa ng isang matalim na blade at may tulo ng tunaw na kandila sa ari nito. Kuhain at patayin mo ang mga kandila, utos ng manggagamot na agad kong sinunod. Sa pagtapos ko ay bigla na lamang humampas sa aming mga balat ang napakalakas na hangin na kaya kang dalhin. Pinatay nito ang mga kandilang nasa isang parte ng bahay habang ang mga iba naman ay naiwang nakasindi. Agad kong sinunod ang isang pinto at nakita ko rito si tatay na namimilipit sa pagkasakit ng paa. Kagaya ng aming bunsong kapatid ay may tulo rin ito ng kandila at may kung ano-anong nakatusok sa paa. Kagaya na lamang ng mga kinakalawang na pako at bubog. Tila hindi ako nakikita ni tatay at siya ay isang ilusyon lamang sapagkat panay lang ang pag-inda niya sa pagsakit ng paa at kahit anong galaw ko ay hindi niya ito napapansin. Nang matapos na ako ay muling humampas ang hangin na siyang pumatay muli sa kandila. Unti-unti nang dumidilim ang bahay. Iisang parte na lang nito ang may maliwanag.
Nanay mo na ang nasa pintong yan sa may dulo. Mag-ingat ka dahil hindi simpleng kulam lang ang ginawa sa kanya, kundi paktol. Hindi kagaya ng sa tatay at kapatid mo na karaniwang pamamaraan lang ng kulam. Mas matindi at mapagsik ito. Babala ng manggagamot sa akin. Kahit anumang hirap at pagsubok ay kakayanin ko matapos lang ang balakid na ito. Sa paglalakad ko papalapit sa pintong yon ay naramdaman ko ang mas grabe pang pagbigat. Pakiramdam ko ay bumabagal ang katawan ko sa paglalakad at maraming kamay na pumipigil mula sa aking likuran. Tagaktak na ang pawis ko at tila natutuyuan na ng lalamunan. Sa pagbukas ko ng pinto ay hindi si nanay ang nakita ko, kundi isang bungo at sa loob nito ay naroon ang kanyang litrato. Bunutin mo ang litrato sa loob ng bungong yan. Pero gaya nga ng sinabi ko, mag-iingat ka dahil sa puntong ito, makakaharap mo na ang kumulam sa nanay mo at ang iba pang elemento. Turo at babala muli nito sa akin. Akma ko na sana itong bubunutin nang bigla na lamang may itim na usok na pumigil sa akin. Sa pagtingala ko ay gumulat sa akin ang isang imahe ng demonyo na nasa loob ng maitim na usok. Kulay pula ang mga mata nito at nagliliwanag. Sa tabi ko ay naroon si Ate Melda. Nakakaiba ang itsura. Mahaba ang ilong nito, kulot-kulot, buhaghag ang buhok at maraming bukol sa katawan at muka. Nanlaki ang mga mata ko at naiyak sa sobrang sindak. Hindi ko na magawa pang gumalaw mula sa pagkakahawak ko nito at unti-unti namang lumalapit sa akin si Ate Melda, hawak ang manika at karayom. Huwag kang magpapadala. Isipin mo na ilusyon lang sila at ang buhay ng pamilya mo ang nasa kamay mo. Sambit ng manggagamot na halos hindi ko na marinig dahil sa lakas ng hangin. Hindi ko na pinutol pa ang tingin ko sa litrato ni nanay at binuhos na lang ang lahat ng focus ko dito. Buong lakas at loob ko itong binunot. At sa pagkalas nito sa bungo ay tuluyan nang namatay ang mga natitirang kandila at kinain na ng dilim ang buong bahay. Kasabay nito ang paglalaho ng demonyo sa itim na usok at ang nakakapangilabot na katauhan ni Ate Melda. Sa muli kong pagdilat ay katabi ko na sila nanay at tatay at ang kapatid kong bunso. Puno ng luha ang aking mga mata at basa ng pawis ang katawan.
Nagtagumpay ka, Joy. Bati ng manggagamot habang nakangiti. Sa sinabi niyang yun ay nawala na ang bigat sa aming mga dibdib. Nagwakas na rin ang mga negatibong tumatakbo sa aming isipan. Nagyakap kaming pamilya dahil sa sobrang ligaya. Makalipas ang isang linggo, huminto na sa pananakit ang ulo ni nanay at umimpis na ang pamamaga ng paa ni tatay. Habang ang ari ni Bunso ay wala na ring amoy at unti-unti nang naghihilom ang sugat nito. Kasalukuyan akong naglalakad sa kalsada dahil inutusan akong bumili ni nanay. Nang makasalubong ko si Ate Melda na maputla na ang kulay ng balat at hindi makatingin ng diretso sa aking mga mata. Wala na rin itong kolorete sa muka. Nahihirapan sa paglalakad at tila may pamamaga sa mga paa. Hindi rin ito mapakali sa kanyang ari dahil panay ang kamot niya rito. Mukhang bumalik sa kanya ang pananalbahe niya sa amin. Kaya lahat tayo ay mag-ingat. Hindi man nakakamatay ang inggit, subalit nakapapatay.